Mga Kamindorayon T V, maaga pa lang ay umalis na tayo ng Imus at andito na nga tayo sa Kennon Road. Patungo tayo ng Sagada at sa Baguio City ang ating daan via Halsema Highway na itinuturing ang kalsadang ito na isa sa pinakadelikadong daanan patungong Mountain Province sa Pilipinas. Dahil kapag dito ka dumaan ay mararanasan mo ang apat na klase ng panahon gaya ng tiklim, mainit, maulan at maulap o kaya ay foggy. Isama mo pa ang malalalim na bangin at ang nakakatakot pa dito ay matsambahan mo ang pagbagsak ng mga bato mula sa itaas. At sa kalagitnaan ng kalsadang ito ay makikita natin ang mga nagagandahang bulaklak. Matatagpuan mo lang sa Atok Benguet. Mga Kamindorayon T V, andito na nga tayo sa Kennon Road sapagkat ang Kennon Road ang isa sa pinakamaganda at pinakamabilis na daanan patungong Baguio at Mountain Province kung ikaw ay manggagaling ng South or Metro Manila. Sapagkat pag-exit mo pa lang ng T P L E X, pagkanan mo, Kennon Road ka na kagad. Sa ngayon, ang patungong Baguio or papuntang Mountain Province ay mayroon ng apat na daanan. Una nga itong Kennon Road, pangalawa ang Asin Road, pangatlo ang Marcos Highway at Naguilian Road. Ang nasabing huling dalawa na daanan patungong Baguio, ang pinakamaganda namang daanan kung ikaw ay manggagaling ng norte, gaya ng mga probinsya ng La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte at iba pang mga karatig probinsya. Kung nadadaan kayo ng Marcos Highway, meron kayong mapapansin na tunnel. Dito sa Kennon Road ay may kaparehas na ring sitwasyon, may bagong gawang tunnel. Noong mga nakaraang buwan ay hindi pa ito halos tapos. Pero sa ngayon, okay na at pinturado na. Open na para sa publiko. Sabi nila ang bahaging ito ang madalas na magkameroon ng landslide o pagbagsak ng mga bato. Kaya ang tunnel na ito ay hindi lang naging atraksyon sa lugar. Sa halip, ito ay may malaking ambag para sa kaligtasan ng mga motorista na madalas dumadaan dito patungong Baguio City at iba pang parte ng Mountain Province. Ang kagandahan pa kapag ka dumaan ka ng Kennon Road, dito mo makikita ang pinaka-landmark ng highway, ang estatwa ng ulo ng leon na matatagpuan sa Camp six malapit sa Tuba Baguio Boundary.
Lion's Head.
Ang ulo ng leon ay may taas na forty feet o labindalawang metro.
Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Mga Kamindorayon T V, lampas na nga tayo ng City of Pines o Baguio City. Sa Silan Vehicle Road na tayo dumaan, paglabas Halsema Highway na. Dahil araw ng Miyerkules ngayon, coding tayo. At para nga pala sa mga bagong aakyat ng Baguio, gumagana ang coding system sa Baguio pero meron namang mga karsada na pwede nating daanan na walang coding at hindi na nga tayo pumasok sa mismong city para makaiwas ng multa. Ito ang Halsema Highway, isa sa pinakadelikadong karsada sa Pilipinas. Kilala rin ito bilang Benguet Mountain Province Road. Ang Baguio Bontoc Road at ang Mountain Trail ay isang pambansang pangalawang highway sa Pilipinas. Matatagpuan ito sa loob ng hanay ng probinsya ng Cordillera sa Hilagang Luzon. Ito ay umaabot mula sa hangganan ng lungsod ng Baguio hanggang sa munisipalidad ng Bontoc. Ang pinakamataas na parte ng kalsada ay may sukat na seven thousand four hundred feet mula sa ibabaw ng antas ng dagat sa munisipalidad ng Atok. Opisyal itong kinilala bilang isa sa pinakamataas na highway sa Pilipinas noong twenty nineteen. Pero sa ngayon ay may bagong pinakamataas na highway sa Pilipinas na matatagpuan sa Kiangan Tinoc Buguias Road na may sukat na seven thousand nine hundred sixty-nine feet. Ang highway ay ipinangalan sa isang Amerikanong inhinyero na pinangalan ng Eusebius Julius Halsema na nagsilbi bilang alkalde ng Baguio mula noong nineteen twenty hanggang nineteen thirty-seven. Sa ilalim ng termino ni Halsema, nagsimula ang pagtatayo nito noong nineteen twenty-two sa tulong ng mga lokal na natapos noong nineteen thirty bilang foot trail. Ang Halsema Highway ay naging mahalagang bahagi ng kasaysayan ng transportasyon ng Cordillera. Ito ang nag-iisang umiiral na ugnayan sa pagitan ng Baguio at mga pinakaliblib na lugar ng Cordillera. Ito ang tanging ruta na tinatahak ng mga magsasaka ng gulay para magbinta ng mga gulay sa mga palengke ng Baguio. Mga Kamindorayon T V, bago nga tayo tumuloy sa Sagada ay papahinga muna tayo dito sa isa sa pinakamagandang tourist spot na malapit nga dito sa Halsema Highway na matatagpuan dito sa Atok, ang Northern Blossom Flower Farm, para masaksihan natin ang mga nagagandahang bulaklak sa loob ng farm.
Pagkatapos naming magbayad ng aming entrance fee ay papasok na nga kami dito sa loob ng farm. Para dun sa mga nagtatanong kung magkano ang ating ibinayad dito ay two hundred fifty pesos para sa isang tao at may libreng kape at tinapay. Yun daw naman kape is unlimited. Kahit maka isang pitchil kayo ng kape ay okay lang.
The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine.
Pangasinan, wala ba kayong isa-shout out?
Ah, shout out sa mga taga, sa mga taga Pangasinan.
Yung mga kasama niyong nagplano na hindi kasama ngayon. Oh, shout out nyo.
We're gonna be two hearts running wild.
Para dun sa ating mga Kamindurahin T V at iba pang mga viewers na mahihilig talaga sa mga bulaklak, ito yung tamang lugar para sa inyo. Napakaganda ng ambience dito sa loob at sabi nga nila maganda rin yung sunset at sunrise dito sa lugar na ito. Kaya lang dumaan nga lang tayo dito para makita yung kabuuan ng farm. Ang nasabing flower farm ay hindi kilala sa loob ng ilang panahon nang dahil sa ito nga ay tinampok ng isang local T V network ay nagsimula ang pagsikat nito. Samahan mo pa ang social media at mga maraming vloggers na nagtutungo dito. Gayun paman, ang flower farm na ito ay nagsusupply ng bulaklak sa Metro Manila, abot hanggang sa Mindanao. Ang tatlong ektaryang sakahan ngang ito ay binuksan ng mga may-ari na si Missus Milani Ganayan at ang kanyang asawa para nga i-open sa publiko.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts Running wild, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Pagkatapos nga nating mag-ikot dito nga sa flower farm ay i-claim na natin yung ating libreng tinapay at kape. Masarap magkape lalo na kapag ganito ang iyong paligid. Mga Kamindorayon T V, ang lugar na ito dati noong twenty nineteen ang pinakamataas na karsada sa bahaging ito ng Halsema Highway, ang highest point na may sukat na seven thousand four hundred feet. Maraming mga motorista ang hindi maiwasang huminto sa lugar para magpapicture, pero sa ngayon may bagong highest point na na matatagpuan sa Kiangan Tinoc Buguias Road na may bagong record na sukat na seven thousand nine hundred sixty-nine feet na itinuturing na pinakamataas na karsada sa Pilipinas. Sa susunod na ating biyahe, mga Kamindorayon T V, ay aakyatin natin ang pinakamataas na karsadang ito. Ang one hundred fifty kilometers na highway ay sumasaklaw sa ninety-five kilometers ng lalawigan ng Benguet at binabagtas ang walo sa mga munisipalidad nito: La Trinidad, Tublay, Atok, Bukod, Kabayan, Buguias, Bakun at Mankayan. Saklaw din nito ang apat na bayan ng Mountain Province gaya ng Bauko, Sabangan, Bontoc at Sagada. Nahati sa dalawa ang kalsada pagdating sa nayon ng Dantay sa Bontoc. Ang isang kalsada ay humahantong sa downtown ng Bontoc, habang ang isa naman ay patungo sa bayan ng Sagada kung saan ay doon tayo pupunta.
Ang nasabing highway na ito ay delikado lalo na kapag tag-ulan, kung saan karaniwan ang pagguho ng lupa, ang mga bahagi ng espalto ay nagiging madulas. At ayon nga sa record noong twenty thirteen, merong dalawampu't limang pinakadelikadong daan sa buong mundo at ang Halsema Highway sa Pilipinas ay pangsyam na pinaka mapanganib na daan sa buong mundo. Mga Kamindorayon T V, ilang beses na rin tayong dumaan dito sa karsadang ito pero talagang iniiwasan natin ang pagdaan dito kapag ka umuulan dahil napakadelikado. Pero dahil nga ito ay bulubunduking lugar, hindi natin maiiwasan na abutan tayo ng ulan at sama ng panahon. At sa buong panahon ng ating paglalakbay nga patungo dito sa Sagada ay iba't ibang klase ng panahon ang ating naranasan. Dahil sa maraming bundok ang ating madadaanan, merong mga bundok na malalakas ang ulan. Meron namang mga bundok pagkatapos nating dumaan sa malakas na ulan, meron namang mainit. Pagkatapos ng mainit, bigla uling didilim. At hindi rin natin maiiwasan ang pagdaan sa maulap o foggy na daan. Kaya talagang sobrang pag-iingat at alerto ang gagawin natin kapag ka ikaw ay dadaan sa daang ito na ikasyam na pinakamapanganib na karsada sa buong mundo.
Pagkatapos nga ng halos labing-apat na oras nating biyahe mula nga sa Imus, kasama na ang ating pagpapahinga ay narating na rin natin ang bahaging ito ng Sagada, ang baligtad na kainan. Dito na tayo maghahapunan. Hanggang dito na lang muna mga Kamindorayon T V ang ating vlog at abangan nyo ang ating gagawing pag-explore dito nga sa bayan ng Sagada. Maraming salamat po.